Sa video na ito ay pupunta kami sa Kaniyugan dahil magkukupra kami ng niyog. So, ang mga kasama ko ay syempre walang iba kundi ang mga kapatid ko.
Ang kukuprahin nga pala naming niyog ay hindi po sa amin at nagbabantay lang kami dito. So ayun, ang sabi ng may-ari ay kami na lang daw ang kukupra at sa amin na lang yung benta. So syempre laking pasasalamat kasi binigay sa amin ng libre.
Hi guys, nandito na po tayo sa Kaniyugan.
So yun, ang sabi ni Edsel, siya na lang daw ang aakyat at kami na lang yung mag-iipon. So siya na lang daw bahalang umakyat, oo. Siguro nasa apat lang na puno ang naakyat ni Edsel kasi bukas naman at medyo hapon na rin kasi at bibiyakin pa namin at kukunin yung laman.
I'm your stepmother. Ew.
Pa-follow at pa-share naman po ng mga videos namin. Maraming salamat!